Paano mag-shopping ang Disney Princess? <laughs> Oh, sa Taiwan ah. <laughs> Pag madala nimo palito na to. Kasosyal. <laughs> Oh, kasyala ni Disney Princess. Go dito. Okay, ganyan po mag-shopping ang Disney Princess. 'Di ba? Para may ambag sa mall. <laughs> Kasosyal, madam. Okay, go.
Dalang mo, ano? Next, ano ba?
Naam kay mo ha. May ano, may bisita kasi. Kasi kaya kailangan ng napkin. Go to them. <laughs> Pang-ilok ganina, dili na perfume. Ari go perfume. Pang-ilok na. Roll on lang. Okay, go. So ayan mga mi, tapos na kaming magbili ng mga ano, personal things. <laughs> Personal. Bumili kami ng napkin niya kasi may visit daw siya today. <laughs> Ayan. Okay, bye muna. Bye na. Bye-bye na. Bye-bye na kay Kalisod. <laughs> Bye.